Magandang maganda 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 magandang tanghali po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay may libing kami. Narito po ang aking paglilibingan. Uh, and, andun pa po sa labas ang patay doon binubiwingan.
Hmm.
Ang cameraman natin dito ay si kapatid na Ken. Ito sa may hawak ng camera. Tapos mga kasama natin ay sina kapatid na Edmar. Andun, uh, Soto. Tapos si kapatid.
Doon pa? Ah. Wala pa. Pupunta ka pa nga eh. Yan po yung mga nakikipaglibing.
Ayun.
Ayun na po. Bubuhatin na po nila at dadalhin na po sa paglilibingan.
Dito, diretso.
Ah, mga kapatid, ito na po. Binubuhat na po nila para dalhin po sa paglilibingan.
Ayun.
O, di ba? Nauna pa yung cameraman.
Pre, ano yan? Vlog yan, pre, ha?
Oh, milag ni Karen eh. Karen eh.
Eh, pakita mo ako sa camera.
Oo nga, kita ka, oh.
Yan yung T V yan.
Oh.
Sabi mo ako yung pinakamalakas ka mo.
Oh, nandito na po yung pinakamalakas. Oh.
Idol ka mo, idol.
Oh.
Natabingi, boy.
Kunin na po sila.
Malayo pa ba tayo? Malayo pa?
Pa, doon ba? Doon, sa may lalaki, gagano pa ho.
Ayun, sumil.
Tatawid pa sa ano, Nitso.
Ha?
I-upload.
Upload po.
Oh, shout out sa mga barangay talent ng Santol.
Ayan po, shoutout po.
Mamaya, i-upload na yan.
Shoutout dyan sa mga taga Rosario.
Okay.
Sige, sige. Tayo ko. Wala na.
Ah.
Okay. Oh.
Pre, pre. Ay, ka, pre. Ito naman, kalabawin mo naman. Ito, si Pare Ray, oh.
Magiging San seven.
Oh, yun.
Mama, dito, oh.
Isa
Kay Jeep.
Dalang
Dalang lang. Taas, taas. Okay, okay, tataas natin, pre.
Oh, pahinga na po muna.
Up, up, up. Itaw, itaw, itaw mo. Itaw mo. Itaw mo.
Pato, pre, payang kay Ray.
Gay, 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 gay. Malawak naman dito.
Diretso na daw.
Okay.
Okay, okay, okay. Kaya, kaya. Oh, one, two, three. Okay, basta ano bibitawan?
Makapanood yan sa YouTube. Mga kapatid.
Sa aking girlfriend.
Yeah.
Happy Valentine's.
Yun. Ikaw, wala wala wala
Happy Valentine's mga guys.
Ayun.
Tiga.
Ito na ang Happy Valentine's na sa mga chicks dyan, oh.
Ah, Happy Valentine's.
Baka naman.
Yun.
Uwi na rin.
Parinig na ako eh, kapatid. Parinig na ako. Sa mga taga-Maya, Happy Valentine's. Yeah. <laughs>
Mga magpa-Valentine's ngayon, sana mabuntis kayo.
Yun.
Sa tele.
Eh, humihingi ng tulong. <laughs> Wonder Pets, Wonder Pets. Hanggat magtulungan, lahat masasawi. Go, Wonder Pets.
Wonder Pet.
<laughs> Kapatid, wala ba siya shoutout dyan?
Shout out sa lahat ng
Celebrate ng Valentine's.
nagsiselebrate ng Valentine's, mga kapatid. Happy Valentine's po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa mga viewers ko, sa mga followers.
Yo. Yo.
Putang.
Pag wala kayong boyfriend, punta kayo dito sa sementeryo. Baka walang asawa rito rito.
Arete ah.
Bakit? Ito oh! Dito. Oh, taas na yun dyan.
Picture niyo po yung ano, papatungan.
Oh, yari na na.
Nakakulong yung may-ari nito.
Ongoy.
Nahuli.
Saan ba na uli? Hmm.
Yung pagtatayo kasi, iniisip ko paglilibing ko po tayo. Ito, saan ilalagtag tutungan ito?
Hindi, malalagyan. Malalagyan naman ng halo yan.
Oh.
Alin?
Diba? Ayun mga kapatid, ah, hanggang dito lamang po. Okay na po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.